Magandang gabi, teen housemates. Una sa lahat, gusto kong batiin si Edward. Congratulations, Edward! It is your lucky week dahil pasok ka na sa Lucky 3 Teen Housemates. Edward, please take your rightful spot on the sun. Muli, congratulations, Edward. Pero, sino pa kaya ang dalawang teen housemates na papalaring tutungtong din sa araw? Christian. Kisses. Maymay. Yong. Ang pagsubok na pagdadaanan ninyo para maangkin ang isa sa dalawang araw na yan ay ang desisyon ng taong bayan. Housemates, muli silang boboto ng dalawang teen housemates na pinaka-karapat-dapat pang magpatuloy sa kompetisyon. At para matulungan sila sa kanilang pagdedesisyon, kailangan ko ang maikli ninyong sagot sa tanong na ito. Bakit ka dapat iboto ng taong bayan para makapasok sa Lucky 3? Magsisimula tayo sa iyo, Christian.
So yun po, gusto ko po talaga mapabilang sa isa sa mga lucky teens na tutungtong sa araw kasi po, alam ko po yung anong pinapaglaban ko po and gusto ko rin pong matulungan ang aking pamilya, lalong-lalo na po ang aking kapatid dahil sa kanyang sitwasyon po. At syempre rin po, hindi lang po para sa akin at para sa pamilya, gusto ko rin pong matulungan ang aking sarili, mas ma-improve po.
Salamat, Christian.
At gusto ko rin pong ma-inspire ang mga iba pang kabataan kung anong kaya nila, anong naitatago nilang mga talento. Gusto ko pong mailabas nila yun para po mas maipabuti nila ang kanilang sarili.
Yes, Christian. Maraming salamat. Okay, muli housemates, isa nga maikling sagot lamang. Pero maraming salamat, Christian, sa iyong mensahe. Susunod naman dyan, ang iyong mensahe, Kisses.
<clears throat> Thank you po. Sa tingin ko po, karapat-dapat po ako na makakuha ng isang sun. Kasi po, kahit po ako, hindi po ako makapaniwala na dito po sa loob ng bahay, nagawa ko po talaga yung best ng makakaya ko. And na kahit sa puntong pa lang ito, sobrang saya ko na na nakarating po ako dito kasi hindi po ako makapaniwala na na-reach ko po ito na Sa lahat-lahat po ng tao, nagpapasalamat po ako. Hindi po ako makapaniwala na nandito pa rin po ako. Pero naniniwala po ako na lahat po kami deserving.
Kisses.
Thank you po.
Yes. Totoo yan. Maraming salamat, Kisses. Ang susunod nating maikling mensahe. Ikaw naman yon, Maymay.
Ma'am, isa po ako sa karapat dapat, ma'am, na matungtong dyan sa sun na yan, ma'am, kasi <laughs> gusto ko pong maipahagi sa buong mundo, ma'am, na nothing is impossible. Kaya ko rin dyan, ma'am. Dahil hindi ko to ginagawa para sa sarili ko, para sa pamilya ko, sa mga taong gusto kong tulungan. At gusto ko pong, saglit lang, ma'am, saglit lang. Dahil gusto kong na, wala naman temporary man lahat, kaya binigay ko na yung best ko dahil alam ko naman yung pwede naman maging posible ang mga mangyayari sa buhay ko at mga bagay na yun, ma'am, ay yun yung mga bagay na pinapangarap ko.
Maraming salamat, Maymay. At syempre, last but definitely not the least, ang mensahe mo, Yong.
Kaya po ako karapat dapat na makuha yung isang sun. Dahil po, pati na din po sa pamilya ko. Kaya po ako nandito para po maging manalo. Sa makuha ko po yung isang sun at matulungan ko po din yung mga kapatid ko at sa mga ibang tao na rin po na kaya ko pong tulungan.
Maraming salamat sa'yo, Yong.
Yan.
Muli, Christian, Kisses, Maymay at Yong, maraming salamat. At magkikita tayo muli sa takdang panahon. Good luck sa inyo, teen housemates!